Hello guys! Good day po sa inyong lahat. Welcome back po sa aking channel. This is Neneng Cel. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nyo tatanggalin si Nightbot sa inyong live streaming. Karamihan sa atin mga na-monetize channel na kung mag-live kayo, yung karamihan sa atin merong gustong maglagay ng Nightbot sa ating live stream. Kaya ito na naman ang tuturo ko sa inyo paano natin tanggalin si Nightbot sa ating live. Kaya on watching guys! Intro, pasok! Paano ko tanggalin si Nightbot sa aking live stream gamit ang aking CP.
Dito na po tayo guys.
Punta tayo sa ating Google Apps. Ito po siya. Ayan. Ayan na po yung ating Google. Pinindot ko na. Kaya mag-search tayo dito ng ating Nightbot. Ayan po. Naka ano na yung Nightbot ko dyan. Nakalagay na. Pindutin natin yung ating Nightbot. Ayan, napindot na. Ayan, lumabas na po yung Nightbot natin guys. Dito sa ating Nightbot, click natin yan. Ayan na po. Ayan na pong nakalabas. Punta na lang tayo ng sign up. Dito tayo sa sign up. Ayan, lumabas na po si Nightbot. At saka mayroon tatlong pwede mong i-click dyan. Kaya kailangan natin i-click dito sa login with YouTube. Dito tayo kasi karamihan sa atin sa YouTube tayo nagla-live. I-click natin yung login with YouTube. Ayan na po siya guys. Yung mga account dyan. Pipili ka dyan kung saan yung main account mo dyan. Ayan. Ito po sa akin, Neneng Cel. Ito yung i-click ko. I-click ko pala guys. Ito.
Ayan, na-click ko na. Ayan, hanapin natin yung Google account. Ayan, ayan. Ayan, dito tayo. Dito tayo guys. Google account, i-click natin yan. Click natin. Ayan, lumabas. Walang ano dito guys, walang nakalagay na Nightbot. Kasi iba yung account na nakalagay dito. Ito yung account ng anak ko. Kaya papalitan ko yan guys. Change account ko lang yan. Ayan, hanapin ko yung pangalan ko dyan. Ito dito. Ito yung Neneng Cel. Palitan ko yung account dyan. Lagay ko yung aking main. Ayan na po siya. Ayan. So, babalik tayo guys dito. Ayan, nakikita nyo na mayroon ng Nightbot nakalagay. Ayan. Ikiklik ko lang yung Nightbot na yan. Ikiklik ko. Ayan. Na-click ko na yung Nightbot, lumabas yung remove access. Ayan. So, ikiklik natin yung remove access. I-okay na lang natin. Ayan na po. Okay. Kaya makikita nyo, mga kanining, wala nang Nightbot dyan. Di ba? Yung StreamYard na lang natira. At kung gusto ko rin na i-remove yung StreamYard ko, i-click ko lang rin. I-click ko lang ulit yung StreamYard, lalabas na rin yung ano, yung remove access. Pero nang dahil sa kailangan ko yung StreamYard ko, huwag ko nang i-remove. Ayan. Ikikip ko na lang siya yung StreamYard ko dyan, pero yung Nightbot ko na lang ang tinanggal ko. Mga kanining. Dito sa baba, mayroon pa rin. Pag nakita nyo mayroon pa rin, wala na. Wala na, na-remove ko na. Ayan. Ayan na. So guys, it's so, so very easy. At saka madali lang tanggalin yung Nightbot natin sa ating live stream. Try nyo, mag-live kayo kung makikita nyo pang nakapasok na si Nightbot sa inyong live. Pero 100% guys, kasi ano ko na, tested. <laughs> Tested ko na. Yan ang ginawa ko. So, si Nightbot ko hindi na nakisali tuwing magla-live ako. Kaya that's it guys. Gustong gusto ko talagang may Nightbot ako. Kasi si Nightbot tumutulong din yan sa atin. Kunwari kahit na wala ka, kahit na silent na yung live mo, andyan si Nightbot na nag-welcome ng mga bisita na pumapasok ng live mo. Nagustuhan kong maglagay ng Nightbot sa aking live, pero ngayon papahingain ko muna yung Nightbot ko. Kaya at pag gusto ko rin na ibalik ulit si Nightbot, andyan pa rin yan. Kung gusto nyong ibalik si Nightbot, pwede nyo ring ibalik pag someday na gusto nyo na namang ilagay si Nightbot sa iyong live stream. At sa mga bago pa lang dyan sa aking channel, huwag kalimutang i-like. Ayan, like.
Comments, mag-iwan na lang ng comments para ma-notify ko kayo at saka mabalikan ko yung bahay din ninyo. Subscribe na din sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, Neneng Cel. Share na lang din po mga kanining. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. Hanggang dito na lang po. Kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.